Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay sasama tayo sa biyahe ng isa sa mga modernized traditional jeepney na gawa ng Glorious Motors na bumabiyahe dito sa ruta ng Calamba, Lipa. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre, pakihit na rin ng notification bell para updated kayo sa lahat ng latest jeepney videos natin. Kaya tara, samahan niyo ako sa biyahe ni Little Bossing, ang original na modernized traditional jeepney na gawa ng Glorious Motors. At ayun na nga, sakay na tayo ngayon dito sa modernized traditional jeepney na gawa ng Glorious Motors na si Little Bossing. Ito pa lang ang kanyang unang biyahe ngayong araw mula Lipa City papunta ng Calamba. Kung makikita nyo ay normal na normal ang kanyang dashboard. Kaya lang, syempre, ang pagpasok ng mga pasahero ay nakatayo na. Hindi kagaya sa traditional jeepney na ating nakasanayan.
Okay ma'am. Ma'am, kamusta naman po yung pag-ride natin dito sa modernized jeepney na to?
Okay naman po.
Eh, hindi naman kayo nahirapang sumakay.
Hindi.
Ayun.
Komportable.
Mas komportable. Ayan.
Maluwag.
Mas maluwag, no ma'am, no? Kaysa dun sa ordinary, no? Ayan. If ever ma'am, any suggestions po dito sa nasakyan nilang modernized? Ayan. Aircon.
Pwede.
Pwede, no? Aircon, ayan, no? <laughs> Ayan. So,
Pwede para mas lalong komportable.
opo. Tapos yung pamasahe, ganun pa rin, ma'am, no?
Konti.
<laughs> Ataasan ng konti. <laughs> Akala ko ano eh, akala ko same.
Aircon pa eh.
<laughs> Akala ko same pa rin, no, ma'am? Pero mas okay yun, ma'am, no? Pabor yun, no?
Sa akin, okay.
<laughs> Ayan, thank you po. Thank you, ma'am.
At ayun na nga, habang kami ay bumabiyahe dito sa traditional jeepney na ito ay napansin ko na napakarami rin palang pasahero ng ruta na ito. From Lipa City hanggang Calamba, eh hindi matawaran ang pag-akyat baba ng mga pasahero. Partida, anong oras pa lang yan ng hapon? Alas 2 ng hapon pa lang po yan, mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers natin. Ayan, so malapit na siyang mapuno. At sa pagkakataon na yan ay nandito na tayo sa may bandang turbina. At ayun na nga, nakarating na tayo dito sa Calamba kung saan ito ang pinakadulo ng ruta ni Little Bossing.
Kung naaalala nyo yung episode natin about sa Glorious Motors, yung ginagawa ron na kulay dilaw yung bubong. So, eto na siya ngayon. Ayan, bumabiyahe na ng Calamba, Lipa.
So ayan, eto na siya. May stickers na siya. Ayan. And then syempre yung entrance ay nandito sa gilid, syempre. Matik yan. Mataas ang bubong. O yung mga may osteoporosis dyan na ayaw nung nakayuko pag sumasakay. Pasok na pasok sa inyo to. Dahil hindi nyo na kailangan yung muko. Ayan, diretso na kayo dito sa loob. Ayan. Actually, ang jeep na ito ay pasok sa standards na gustong i-meet ng ating gobyerno. Kumbaga, aircon na lang ang kulang nila rito. Ayan. Pwede naman kabitan as per owner. Siyempre kay Sir June Kalinisan. So, shoutout sa iyo, Master June. Ayan. So, titingnan na natin itong loob. Ayan. Makikita nyo. Ito yung kanilang dulo. Total capacity nito is 26. Ayan. And then, syempre may mga electric fan din siya para sa mga pasahero. Ayan, pag nakita nyo. Tapos, syempre ang bintana niya is hindi na yung traditional na trapal. Ayan, sliding na yung kanyang bintana. Sliding glass window na siya. Ayan. So, ito yung ginagawa nung nakaraan sa talyer ng Glorious. Syempre ang pasukan is dito na sa harap. So sa mga magpapagawa, pwede natin tanggalin yan. So magiging ano lang natin is yung likod ay pwedeng gawing lagayan ng rampa para makapasok yung mga PWDs natin na pasahero. Gaya ng mga may wheelchair, ganyan. And then, syempre, conforme sa gustong ipagawa ng customer. Pwede rin naman siya naka-captain seat. Ayan. Pero usually is traditional talaga yung ginawang upuan dito ni Sir Jun. Ayan. Depende sa magpapagawa kung ano yung gusto niyang style ng upuan. So, ayan. Ayan yung kanilang engine bay. Ayan. So, ang makina nito ngayon is 4BC2. Ayan. So, conforme pa rin sa magpapagawa. At, syempre, kung ano yung gusto nilang ilagay na makina. Ayan. Ito is 4BC2 sa ngayon, pero pwede itong pwedeng palitan dahil napakalaki at napakaliwalas ng kanilang engine bay. Ayan, para sa Euro 4 and then Euro 5 na makina. Ayan. Usually, ang Euro 4 ang alam ko is for HL1, ayan, for HK1, yan na, H series natin na Isuzu, ayan. And then, alam ko sa Mitsubishi meron din na Euro 4 and then Euro 5. Ayan. So sa ngayon is ito muna 4BC2 dahil waiting pa sila Boss Jun sa Euro 4 na makina na in order mula sa ibang bansa pa, mula pa sa Japan. Ayan. And then sa mga magrereklamo dyan, nako, magreklamo na lang kayo dahil ito is papalitan din ng makina soon. Ayan.
So napaka-solid na itong jeep na to. Ang laki ng kanyang engine bay. Ang luwag. Ayan mga boss, oh. Ayan, so kasama natin ngayon si Boss Dondon. Ayan, si Boss Dondon ang driver na itong Little Bossing na biyaheng Calamba Lipa. Boss, ayan. Gaano katagal na po tayong nagmamaneho dito kay Little Bossing?
Ay, ito po yung dala ko pa lang ay mga 2 buwan po, 2 buwan mahigit.
2 buwan mahigit, ayan. So, boss, galing din po ba kayo sa traditional na kagaya nito?
Opo, matagal po ako diyan.
Ayan. So,
Siguro po yung mga 9 years, mga 9 years na
yun, sir. Since ikaw nga ay driver ng mas pinalaking traditional jeepney, ano ang pinagkaiba neto sa luma?
Ay, maaliwalas ho, eh, maalwan ako mag-ano, hindi ako naiinitan.
Okay. And then,
Presko sa ano, sa maganda sa pagmamaneho kahit sa
sa handling, sir, sa handling, yung ano, halimbawa, bumabiyahe ka na, yung mga sasingitan, ganyan, or ano, kamusta to?
ay okey naman ho.
Hindi ka ba nanibago?
Hindi naman ho, ayos lang gawa ng oo, traditional jeep, walang pinagkaiba ho.
Ayan. So parang usual na traditional pa rin ang dala natin. Ayan. So ang seating capacity natin dito, sir,
Ay 26 po.
26. Ayan. So seating yun. Kumbaga pag may standing, sir,
'Pag may standing po, eh, mga 8 po siguro kaya.
8. So ano na yun?
Eh, kusa naman po sila po ano, nagsasabi na tatayo na lang sila, traffic nga, eh.
Oh, kahit ano, kumbaga kahit ano, hindi natin maiwasan sa rush hour yun.
Oo. Okey lang daw sa kanila.
So maximum mo na pinapatayo dyan, sir, is hanggang 8 lang.
8 lang ho.
Hindi na ano, hindi na pwede. <laughs> Opo.
Nakakaano naman ho.
Kumbaga nakakahiya na rin, sir, no? Kasi nga,
Oo, sa mga lalo na sa mga kasamahan, eh, mauubusan din silang pasahero.
oh, sir, based on experience sa pagdadala ng ganitong klaseng jeepney, ano ang mga sinasabi kadalasan sa iyo ng mga pasahero?
Napakaganda ho pakinggan minsan na yun sasabihin sa akin, "Ay wow, kaganda naman ng jeep niyo kuya."
<laughs>
Tapos ang iba, "Ay dapat ganito na ang jeep at maaliwalas."
Ayan.
Komportable daw ho sila, kahit daw sa malayo ang biyahe hindi sila naiinitan at isa pa may electric fan sa loob.
Yun. Ayun, oo, tama. Kaya kagaya kanina, may electric fan siya sa loob. Ayan.
Presko ho, napipresko sila kahit malayo ang biyahe.
Presko. Ayan. So, usually, yun ang comments, no? Ayan. Kasi dahil nga papasok, ang pasok niya is nasa gilid na. Ayan. So, mas maalwan ng pasahero na pumasok sa loob.
Lalo na mga bata at senior.
Ayan. May na-encounter na po ba tayo na isakay ng mga PWDs?
Meron ho.
Yung mga naka-wheelchair.
Pinapausad ko po sila paatras, paunahan po yung PWD, yung senior.
Okay, yan. And then, halimbawa, may mga dalang wheelchair.
Ay wala pa naman.
Wala pa na experience. Actually, itong jeep nyo, sir, is pwedeng lagyan ng rampa sa likod eh, no?
Opo.
Para sa wheelchair. Conforme pa rin sa nagpapagawa, no, sir?
Oo.
Ayan. O, sir, maraming salamat.
Okey po.
Ayan. Baka may mga babatiin ka pa.
Ay binabati ko mga <laughs> taga ano diyan, Lupang Arienta.
Lupang Arenda.
Opo, oo, Taytay.
Taytay? O yun, taga Taytay pala si sir. Ayan, okay.
Dati ho ako na doon.
Okay, sino pa? Baka meron pa.
Mga taga ano, mga taga-relay sa Ruta, sa amin.
Ayun, oh, okay. Ayan, so kasama naman natin si Boss Amiel. Si Boss Amiel ang anak ni Sir June Kalinisan. Ayan. Boss Amiel, Klaruhin lang natin yung naging issue about sa pricing na ito ni Glorious. Sir, ano po ba yung 700 na sinasabi or yung 650 na sinasabi nila? Ano po yun?
Yun boss ay yung 700 namin, tsaka 650. Kahala ngayon boss.
Aka lang siya.
Kahala ngayon.
Ano yun? Pure stainless lang nakaha.
Sa 700 boss, pure stainless.
Pure stainless 700. And then semi si 650, ganon.
Oo boss, wala pa rin naman kaming sure doon dahil ginagawa pa namin yung presyo noon.
Price list, ayan. And then, yun nga, same pa rin makina.
Pero,
Yun pa rin. Kung baka kaha lang talaga yung papalitan.
kahala.
Ayan. And then, eto sir.
Yan boss, kahala yan.
Kaha lang. So, ito yung inabot.
Pero may nilabas kaming presyo niya.
Okay.
Tatlong klase siya. Yung stainless, pure stainless, semi-stainless, tsaka galvanized.
Okay. Semi. Galvanize. Ayan. So, kung baga, halimbawa, magpapagawa sir ng ganitong unit kasama makina. Running condition. Kumbaga, basal kung tawagin. Magkano aabutin? Halimbawa, simulan natin kay galvanize.
Galvanized boss, 4HL1 makina.
Okay.
1.150.
1.150. Okay, and then next natin is yung semi-stainless na 4HL1 din ang makina.
Sa semi-stainless natin, 1.3.
1.3. Okay. And then si stainless, pure stainless.
Pure stainless, 1.4 boss.
1.4. So sir, linawin ko lang. Halimbawa, magpagawa ng pure stainless, kasama na po ba itong mga stickers?
Ay, hindi pa. Additional na yan.
Sticker design. So mag-additional.
Additional.
So yun is standard na itsura pa lamang.
Standard.
Ayan. And then, chassis sir, lahat na yon, all in sa 1.4.
Only. Pati mga surenas niya, stainless.
Yun. Pati yung mga pangilalim.
Angular, stainless.
Ayan.
Basta matitira na lang dyan, yung bubong.
Bubong.
Galvanized yan.
Galvanize lang. Siyempre, pipinturahan na lang yon sir, no? And then, sir, yung sinasabi nila na double tire. Pwede ba yon?
Nagdo-double tire. Pwede naman natin double tire yun.
Kasama na rin.
Oo.
So, conforme pa rin talaga sa magpapagawa.
Oo, boss. Kaya pinakamaganda dyan, boss. Baga meron tayong customer, pumunta na lang sa shop.
Oo.
Mapapag-usapan naman natin lahat dyan.
Napakadali lang ang pag-usapan niyan, ano?
Oo.
Ayan, so basic na basic <laughs> yan.
Madali lang yan, boss. Kaya-kaya yan.
So, sir, maraming salamat. So, na-clear na ang yung issue about sa pricing ng Glorious. <laughs> Ayan, maraming
I-clear pa natin yung liya, sir.
ayan, yung alin.
I-clear pa ulit natin yung presyo niya dahil may nilalabas pa kaming presyo na yung unit na wala namang makina, body lang.
Ayun, wala pa yun, wala pa tayo pricing. So, wala pa yun.
Wala pa.
So, kumbaga, ang unit na yun is isang buong ganito, wala lang yung makina and then transmission.
Tsaka pangilalim niya, wala pa rin.
Wala pa rin.
Kahala.
Ayun, so yun talaga yung 600, ano. Okay, sir. Sir, regarding pala sa ano, halimbawa gusto nila magpagawa ng may aircon. Ano yun, mag-additional pa rin ba tayo?
Additional tayo sir doon ng 100,000 para sa aircon.
100,000 para sa aircon. Fully air condition na yon.
Opo.
Ayan, so gaano katagal pala inaabot? Halimbawa magpagawa sa inyo ng mga ganyang klaseng unit?
Isang unit sir, naabot na ng pinakamatagal na dyan, isang buwan.
Isang buwan. Ayan, kumbaga, sa ano yun ha? Buong kaha?
Buong ka.
Kaya isang buwan.
Kaya.
Ayan, and then pag halimbawang palalagyan ng aircon, di ba? Since additional yun, di ba? Ano yun, kasama na sa isang buwan yun o?
Opo sir. Pwede na natin yun isama sir, dahil habang ginagawa naman yung unit, pwede naman sila magawa sa loob.
Ayun. So, okay. Maraming maraming salamat. And then, God bless sa inyong lahat dito sa Team Glorious. Ayan. Okay. Okay, yan. Kasama naman natin yung isang pasahero dito. Ayan, sir. Riding experience about sa modernized traditional jeepney na to.
Ang unang beses kong makasakay sa ganito, nagulat ako merong <laughs> mas maluwag na maluwag po.
<laughs> Ayun. <laughs> Ayan. Okay. Ayan. Sa pagsakay, sir, di naman sila nahirapan.
Ah, hindi po.
Di naman. Ayan.
Madaling madali lang.
Any suggestions for improvement para sa modernized jeepney na to?
So far wala pa po kasi unang sakay pa lang. Pero pag nakailang beses baka makapansin na ako ng pwede improve.
Ayun. May sasuggest.
Yun, aircon.
Ayan.
Kaso baka mahal ang pamasahe.
Ayun. <laughs> So, sa estudyante kagaya niyo, sir, magkano pamasahe? Pagka ganito, traditional lang sinakyan nyo?
Depende yun sa lahat, 12 pesos.
12. 12 yung minimum, yung ano nyo, minimum fare nyo.
Opo.
Ayan. So, sir, maraming salamat po. Ayan. And then sa phase out pala ng mga jeep, sir, na traditional, ano pala opinion natin?
Salamat din po. Sa
Phase out po ng mga jeepney na traditional natin.
hindi ako approve sa nangyari. Ano po, suporta ako sa mga jeepney driver.
Ayun. O, kumbaga, maraming maapektuhan, sir.
Opo.
Kapati kayo, apektado rin kayo, sir. Eh, no? Ayan.
Yun nga ako eh, minsan walang pasok. Hindi na nakakatuwa naman.
Ayun. So, maraming salamat, sir. Thank you po.